Meron, pero walay na.
Hiniwalayan ka. Bakit?
Dahil sa ganitong kalagayan ko.
Dapat, hiniwalayan ka ng asawa mo dahil stroke patient ka. Ah, umiyak ka kahapon kasi masama loob mo. Ngayon, umiiyak ka dahil may biyayang dumating. No? Pasalamat lang tayo lagi kay God. Parang ang hirap naman, no? Saan kaya papunta si tatay? Saan kaya papunta yan? No? Paralyzed, bakit? Ang tawag yan, stroke patient, di ba, mga kababayan? Pero sa lakas ng ulan, bakit siya nagpapaulan? Ano yun? Gusto lang ba niya maligo o saan ang bahay niya? Pero pag stroke patient ka, hindi ka na dapat lalabas, di ba? Pwede ba natin tanungin kung saan siya papunta?
Sige.
Hmm?
Bante.
Abante? Tanungin natin. Pero may sasalubong na sa kanya eh. Sige, kausapin natin. Mga kababayan, may nadaanan kami dito si tatay. Gusto ko lang malaman kung saan siya papunta. Kung tiga saan siya. Ah, diyan na yata ang bahay niya. Tignan nyo lang muna. Baka diyan na yan. Tumitingin sa loob ng bahay eh. Pero bakit nagpapaulan nga, no? Pero hindi siya pwedeng magmadali kasi pilay. Ah, dali. Babalik na naman ang kalsada. Kausapin natin. Sir, saan punta mo, sir?
Liway.
Sa?
Liway.
Liway? Saan yun?
Dito lang sa unahan.
Ba't nagpapaulan ka?
Galing ko sa trabaho.
Ah, nagtatrabaho ka pa yan?
Oo.
Ano trabaho mo?
Bantay ng shop.
Nagbaa, tagabantay? Lapit ka nga. Pasensya ka na, naabala kita.
It's okay, walang problema.
Nagtataka kasi ako bakit nagpapaulan. Eh, stroke patient ka ba?
Opo.
Tapos anong trabaho mo?
Bantay ng shop.
Eh, basang-basa ka na. Gusto mo ihatid ka namin?
Walang problema, okay lang.
O, oh, ano pangalan mo?
Raymond po.
Ilang taon ka na?
41 na.
Ano nangyari sa'yo?
Stroke po.
Stroke yan. Kaya naman, sinadya mo talaga magpaulan?
Sadya talaga.
Oo.
Kasi sabi ko, wala nang ano sa shop eh.
Kaya uwi ka na ng bahay mo.
Hindi na lang.
Ayaw mo ihatid kita, malayo pa ba bahay mo?
Hindi, malapit na. Diyan lang sa unahan.
Nilalakad na lang. Magkano na sinisweldo mo araw-araw?
100 ng araw-araw.
Ah, binibigyan ka. May pamilya ka ba?
Meron, pero wala na.
Hiniwalayan ka. Bakit?
Dahil sa ganitong kalagayan po.
Dapat, hiniwalayan ka ng asawa mo dahil stroke patient ka.
Oo.
Kawawa naman. May anak ka ba?
Meron po.
Dapat, ano, may payong ka kasi stroke ka na.
Hindi ko naman ano kasi ano na, kanina kasi pumunta ko dyan, walang ulan.
Walang ulan. Oh.
Kaya, sabi ko okay lang.
Dapat naghiram ka muna bago ka ano kasi stroke ka na tapos maulanan. Mahirap pag nagkasakit ka.
Hindi, walang problema. Kaya ko.
Mga anak mo, ito, bigyan na lang kitang payong. Ay, hindi ito. Yung bagong bili. Ito ba yung bagong bili? Yung bagong bili pa yung isa. Bigyan kita payong para paglabas ka, ha? Kasi pag nagkasakit ka, ha?
Thank you ho. Maraming salamat ho.
Buksan mo. Bakit ka nilayasan ng asawa? Porkit na ano ka, ganyan na?
Oo. Sabi ko, wala naman ako magawa. Okay lang yun.
Ilan?
Kumbaga sa akin kasi, parang mga ganyan bagay, okay lang yan. Hindi ko na yun pinapansin.
Oo.
Sabi ko, ang mahalaga sa akin, mayroon akong Diyos sa buhay.
Ayun.
Sabi ko, tinanggal sila ng Diyos sa buhay ko para ano, tinanggal sila ng Diyos sa buhay ko para makita ko na siya'y totoo sa akin.
Oo.
Ano lang ako, naging ano ko ng Panginoon, kumbaga, nagsiserve na ako kay Lord. Sabi ko, okay lang yung mga ganyan bagay. Sabi ko, wala na sa akin yung mga ganyan bagay.
Oo.
Tinanggal siya ng Panginoon sa akin, ibig sabihin, hindi talaga siya para sa akin.
Oo.
Sabi ko, tanggap ko na yan.
Ilan anak nyo, bro?
Isa lang.
Isa lang. Asan na yung anak mo? Tingnan mo, giniginaw.
Isa lang.
Nanginginig katawan mo, bro. Kasi, mahirap kasi, oh. Oo.
Salamat ha.
<laughs> Sige, dahil ano, bigyan na lang kita ng, ano ba pwede ko ibigay sa'yo? Para makatulong naman. Teka, teka. Saan na ba yung pera ko? Ha? Yung anak mo nasa iyo.
Wala po.
Sinong kasama mo sa bahay ngayon?
Ano ko lang, yung kapatid ko lang.
Oo.
Minsan ano pa sila. Minsan kasi parang iba rin ang ano nila, kumbaga trato nila sa akin, parang iba rin.
Oo. Buti na lang na, ano yung trabaho mo? Magbabantay ka lang sa shop.
Bantayan ako na siya.
Oo. Sige, bigyan kita ano.
Sabi ko, able ba ako magbantay na siya? Sabi ko, wala nang problema, tatambay ka lang man eh.
Oo.
Tambay ka, pag may bibili, pagbilan mo.
Oo, kaya mo.
Papagawa, tanggapin yung gawa.
Hmm. Ayan no, nanginginig ka na bro. Sige. Eto, bigyan kita 1.5 para ano.
Thank you po.
<laughs> Oo.
Palain ko kayo ng Panginoon.
Hindi na kayo nagkakausap ng asawa mo.
Hindi na po. Ay ko, okay. Alam ko kung nasaan sila, pero it's a waste time kung pumuntahan ko pa sila. Sabi ko, tahimik ng buhay nila.
Hmm.
Tahimik na ng buhay ko. Sabi ko, okay lang yun.
Ingatan mo sarili mo, wag na wag kang magpapaulan kasi ang lamig. Tulad niya, no, nanginginig ka, giniginaw ka. Pag nagkasakit ka, wala nang mag-alaga sa'yo.
Sige po, maraming po salamat.
O, sige, ano pangalan mo pala?
Raymond.
Raymond?
Raymond Madrid po.
Apiedo?
Madrid po.
Madrid. Sige bro, ingat ka. Ha?
Maraming salamat.
Oo. Ayaw mong ihatid kita.
Ako, dyan na lang po ako. Malapit na po.
Malapit na. O sige. Mga kababayan, akala ko ano, kung saan pa. Eh, nadaanan namin mga kababayan. Ang lakas ng ulan tapos stroke patient pa. Nakaawa naman si Kuya Raymond Madrid. Ayan, iniwan daw siya ng asawa dahil sa kanyang kalagayan. Ba't ganun, no? Pagka ganun ba talaga, pagka wala ng pakinabang, medyo iiwanan na. Ngayon, tingnan nyo mga kababayan yung kalagayan niya. Stroke patient siya, may isang anak. Nung na-stroke, yan na, wala na siyang pamilya. So ayon sa kanya, tagabantay lang daw siya ng shop. Although malakas ang ulan, nagsara na siguro yung shop na pinagtrabaho niya at ang sweldo niya 100 pesos daw a day pag nagbantay siya. Nakakaawa. Pero ganun pa man mga kababayan, saludo pa rin ako sa mga taong ganyan. Kahit ganyan na yung kalagayan nila, talagang naghahanap pa rin ng paraan para mabuhay, para may pangkain. Kaya ingat ka lagi, brother. Ayan, gabayan ka ng Panginoon. Salamat at nadaanan ka ng Team Daddy Frankie. Ayan, nabigyan natin siya ng umbrella mga kababayan. So God bless po mga kababayan, mag-iingat po kayo.
Nay, ano binta mo?
Hi!
Hello?
Crackers!
Ano yan?
Crackers ya!
Umuulan eh. Magkakano yan?
Ha? 35 ya, 35, tatlo 100.
Magkakano? Ha?
35, tatlo 100 niya, crackers. Yeah.
Wala na iba? O, hindi pwede pare-parehas.
Ay, banana chip.
Ibahin mo naman.
Ito, gusto mo?
Ayan. Tatlo 100 din.
Oo.
Oo.
Sing-aling.
Oh. Bakit umuulan eh? Nagtitinda ka pa. Eh ano tong isa? Ito yung nasa gitna ito.
Ay, ito?
No.
Sing-aling-aling niya.
Anong tingaling-aling? Ah, akala ko tililing.
Sing-aling niya, oh. <laughs> Ayun, maraming ganun yun, ah.
Taga saan ka na eh? Ha?
Maraming na gano'n yun, yung singaling-aling.
Masarap to?
Ah, ano, medyo maalat-alat konti, ah. Pero man,
Ay, hawakan mo to, ate ka. Para hindi ka nahirapan. Ayan. Ba't ka nagtitinda na eh?
siyempre may ano ya, bayarin sa renta sa bahay, tubig, kuryente.
Arinta, taga saan ka ba?
Ganyan, dito sa Gentry.
Marami ka ng benta?
Wala pa nga, kayo yung unang bumili.
Dapat magtinda ka. Oh?
Oo, kasi maulan eh.
Oh. Dito ka sa loob para hindi ka maulanan.
Ay, hindi, malayo pa ako dun eh.
Marami pa kami bibilin.
Promise?
Ito, gusto nyo to? Ito. Marami ka bang anak? Bakit ang sipag mo? Eh, tagulan, bagyo ngayon.
Oo.
Oh. Bakit ano? Ba't nagtitinda ka eh?
Oo, kailangan
Dapat pag walang ulan.
dapat araw-araw may kumita, may kita siya eh, kasi may araw-araw may pangangailangan niya.
Araw-araw may pangangailangan.
Mm.
Sige.
Kasi la,
Magkano kinikita mo araw-araw?
depende yan, hindi magkapareho.
Oh, tatlo ulit. Ah.
Depende, malakas minsan,
Eh, malakas na araw. Ay, pag ito, eh, lahat, ilan? Pag napaubos mo to.
mga 1,000 lang.
Isang bulan?
Hmm? Mga 7 lang yun sa akin yun, 700 yun.
700.
Mm.
Ah, pag nabenta mo, 700 lahat.
Oo, lahat. Kung hindi, ano lang, depende.
Magkano nakita mo pag sa 700 na nabenta, magkano kita mo?
Ayun na, 7 na. Ano na yun? Kita na yun.
Ha?
Kung mabili lahat.
Oh.
Yun.
Ay, bilhin ko lahat. Magkano? 700.
Promise? <chuckles> Hindi.
Oh, para ano? Para hindi ka na maulanan kasi umuulan eh.
Hindi, ano lang yun, gain lang yun, pero yung buong ano, mga 1,400.
Ha?
1,400, ganun.
Ah, mga 1,400 lahat yan.
Oo, 1,400.
Tapos ang kita mo, 700.
700 plus, 700.
Ilang araw bago maubos?
Mga tatlo, ano.
At tatlong araw bago ka kikita ng 700.
Mm.
Oh, ang hirap naman pala, no? Kaya pala kahit ulan, nilulusob mo.
Oo, kasi medyo yung mga tao hindi masyado mano eh. Kasi medyo nangangalat.
Tanggalin mo yung face mask mo, Nay.
Ay, nahiya ako.
Bakit? Wala kaming sakit.
Bakit ba?
Ay, hindi na ako bibili pag di mo tinanggal yan.
<laughs> Hindi, wala akong ngipin niya. Ano na ako ay.
Bakit? Ngipin ba ibibenta?
Ay, hindi naman.
Huwag mo ikahiya yung
Wala, baka maano sila, ano yung, maumay ba?
Huwag mo ikahiya yung katotohanan, Nay.
Maumay?
Yung katotohanan, yun ang iano natin.
Oo.
Oo. Ilan ba anak mo, Nay?
Tatlo.
Asawa mo nasaan?
Wala na.
Ay, solo parent.
Oo.
Saan napunta?
Ah, doon ako pupunta.
Hindi, yung asawa mo, saan na?
Sa kabilang buhay.
Nasaan? Nakasabilang buhay.
Oo.
O sige, Nay. Ano, bilhin ko na lahat. Magkano? 700 lahat?
Hindi, yung gain lang.
Anong game?
Gain ba yung ginansya gano'n, yung kita, oo.
Ah, ganansya. 700 yung ganansya.
Oo, pero yung ano lahat total 100, 104 plus, 100, 1,400, ah.
Ha? Ha? 1,400. So pag binigyan kita 1,400, uwi ka na.
Oo.
Hindi ka na magtitinda. Promise? Kasi nauulanan si nanay.
Oo, gano'n.
Oo. Okay? Bigyan kita 1,400.
Oo. <laughs> Promise nga, totoo.
Ha? Oo. Kasi na kawawa, tinan mo, basa ka na, nay.
Oo, okey lang basta ano lang, tiis-tiis lang.
Ha? O, bigyan kita.
Umiyak si nanay.
Ha? O, 1,500 na lang. Okay lang?
<laughs>
Ha?
Grabe. <chuckles> Promise.
Promise. Si nanay ayaw maniwala.
Kasi minsan lang 'to, eh. <chuckles>
Ha? Minsan lang dumating?
Oo.
Oo.
Kahapon ako iyak ako ng iyak kasi ano ako kahapon, masama yung loob ko kasi wala talaga akong kita kahapon. <chuckles>
Ha, umiyak ka kahapon kasi masama loob mo. Ngayon, umiiyak ka dahil may biyayang dumating. No? Pasalamat lang tayo lagi kay God. Umiiyak si nanay, mga kababayan. Hindi niya akalain makakasumpong siya ng biyaya ngayon. Gaano ba kahirap ang buhay na dinadanas ni nanay ngayon?
Oo.
Ha? Dito ka, nay? Dito ka? Hindi ka rito, nay.
Wag na, tama na yan.
Tabi ka muna sa akin, halika. Para hindi ka maulanan, dali. Sakay ka muna rito. Hindi kami masamang tao, nay.
Bakit?
Dito ka.
Ano ba 'to? <chuckles>
Kwentuhan lang.
Kwentuhan lang tayo, nay. Halika. Sige na, nay. Huwag ka matakot sa amin. Umupo ka rito kay nauulanan ka. Ayan. Ano pangalan ni nanay? Pwede patanggal na lang yung sombrero, nay? O, sige, sombrero na lang.
Ann po, Ann.
Nanay Ann.
Opo.
Ilang taon na po kayo, nay?
Mag-ano, 45.
Hmm? 45.
Opo.
Gaano ka na katagal nagtitinda?
Mga ano since 2019 ata yun.
Hmm?
Mga ano na, 5, 6.
5 years.
Oh, 5 years.
Mula nun, ito talaga tinda mo.
Mm.
So, itong dala mo na to, sabi mo, 3 araw bago maubos.
Mm.
At pag naubos, may kita ka 700.
Mm.
Sa napakahirap, no?
Mm.
Hirap kumita. Okay. Dahil dyan, Nay, dahil ikaw ay masipag, mabait, binigyan na kita ng 1.5. Bigyan ulit kita ng 1.5 para ano, mas makapagpahinga ka. Palipasin mo muna tong bagyo, Nay. Huwag ka muna magtinda, ha?
Promise.
Opo.
Bakit ba mayaman ba? Ang yaman niyo naman. Ba't
Hindi po, hindi kami mayaman. Kung may kayamanan man ako,
okey lang sa inyo, kumakain ba kayo ng ganitong pagkain? Kasi 'di ba
hindi naman, Nay. Kumbaga, gusto ko mapasaya kita sa araw na to. Kasi kita mo, oh, bihira ang nagtitinda, Nay. Lahat sila, nandun sila sa loob ng kanilang mga bahay, kasama kanilang anak. Nagsasaing sila. Pero si nanay, ano pangalan mo ulit, Nay? Sorry.
Ano po?
Si Nanay Ann, naghahanap buhay kahit malakas ang ulan. Kaya saludo ako sa iyo, kumbaga, biyaya ng Panginoon ngayon yan natanggap mo na eh.
Salamat po sa Panginoon na
Bakit ka umiyak kahapon, sabi mo?
kasi ano, ang ano, buong araw ako nag-ano, eh, naglakad.
Oo.
Buong hanggang hanggang ano, 9:00, mga 9.
9 ng gabi.
Pero wala talagang ano, bumibili masyado.
Walang bumili.
Mm.
So napaiyak ka na lang.
Yung walang ano, <chuckles> sama yung loob ko. <chuckles> Eh, oo.
Masama yung loob mo, walang bumili. Anong sabi mo nung walang bumili? Pag uwi mo ng bahay, anong sabi mo?
Wala, ano lang, wala, tahimik lang.
Tahimik ka lang. Ilang taon na ba yung mga anak mo na eh?
May ano po, may 19, may 17 at may 15.
Oh, hindi pa ba nagtatrabaho yung mga anak mo na?
Wala pang ano, nagbabantay sila dun sa bahay, nag-ano din.
Nagbabantay sila.
Minsan nag-ano sila dito, tumutulong.
At tumutulong din sila.
Mm.
Pero inaangkat nyo lang ba to?
Oo, kaibigan ko.
Hmm?
Kaibigan ko 'yan.
Ah, sa kaibigan nyo.
Ay, nakitinda lang ako sa kanya.
Hmm. Saan ang barangay mo na eh?
Dito lang.
Dito lang, sa 13 din?
Ay, General Trias 'to.
Ah, General Trias. Pero malayo na yata to. Anong lugar ba to?
Ay, di Bahala ba yan, eh, hindi ko alam, eh.
Tinan mo, baha na dyan, oh. Opo, may baha na, kaya mag-ingat ka.
Opo.
Nadaanan namin, may baha na.
Mm, mm.
Ha? Kaya sige na, ingat ka po, ah.
Oo, yung bag ko?
Ha?
Kasi gagamitin ko pa 'to.
Gagamitin mo pa.
Oo.
Sige, balik mo na para may paninda ka ulit.
Promise?
Oo.
Hala, wala kaya
Sige, bigyan mo lang itong mga kasama para hindi sila antukin sa ano, sa biyahe. Oh, ayan. Oh, ikaw ano gusto mo ito? Ito, oh, ayan. Kay paborito ni Rab yan eh.
Hala.
Ikaw, ano paborito mo?
Ito ya, sawsaw niyo sa
Wala dyan.
Ha?
suka ya.
Wala dyan paborito mo?
Hindi, pero pwede na yan.
Oh, pwede. <laughs>
Banana cheese ya.
Oh, ayan yung masarap.
Masarap yan ya.
Oh, ayan.
Pero depende sa panlasa ng tao.
Oo. Oh, sige na, idali mo na para may binta ka ulit.
Promise, okey lang sa inyo, wala baka maano kayo, ah.
Oo. Oh. Hindi na eh. Anong masasabi ni nanay ngayon? Kahit sa hirap ng buhay ay nakatanggap siya ng biyaya galing kay God.
<chuckles> Hindi, milagro po.
Ha?
Milagro at pagpapala po sa Panginoon na kahit oo, kahit ano, kahit sa anong sitwasyon nandiyan pala siya, <chuckles> nakikinig, nanonood.
Milagro. Mm-mm.
Sa ano, kung ano yung nasa loob mo.
Yung dinaramdam mo sa kabila ng mga ano. Ay, salamat sa inyo.
<laughs> Sige lang, Nay, basta wag ka lang mawala ng pag-asa, laban lang. Tama yung sinabi mo. Ano man hirap ng dinadanas mo, nakikita ni God yan. Kaya kita mo, nagkaroon ka ng biyaya ngayon. Tamo, kagabi, wala kang benta, in a whole day, hanggang umabot ka na alas 9, kamo. Pero ngayon, isang idlap lang.
Mm. Hindi ko akalain, eh, kasi ano kahapon talaga as in bagsak talaga yung ano ko, pero ngayon <chuckles>
Kasi, Nay, kaya walang bumibili kasi tag-ulan.
Oo nga.
Wala rin kita yung mga tao.
Mm.
No? Kaya sabi ko, ang sipag naman ni nanay. Umuulan, pilit pa rin nagtitinda.
Hmm.
Oh, may payong ka naman. Oh, yan, may payong.
Opo, meron po.
Oh, sige na, ingat ka ha, para hindi ka naabutan ng ulan.
Salamat po.
Oo.
Salamat po sa inyo po. God bless sa inyong lahat.
Walang anuman, Nay. Sige. Umiyak si nanay, mga kababayan.
Okey lang po. Salamat, salamat po. God bless.
Gabayan tayo ng Panginoon.
Po.
Ingat ka, Nay. Sige ha.
Ingat din kayo po sa pagbiyahe niyo po.
Opo. <laughs> Ayan, mga kababayan, si nanay. Iyak ng iyak, hindi niya lubos akalain, hindi niya mapigil yung iyak niya dahil nakatanggap siya ng biyaya na hindi niya inaasahan. At ayan, maraming maraming salamat dahil po sa inyo mga kababayan. Umulan, bumagyo, nakatulong tayo. Kaya mga kababayan, salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa Team Daddy Frankie. Gaya na aking sinabi, sa inyong pagsuporta, pag-share ng mga videos natin ay mas nakakatulong pa tayo. Ayan, muli kong sasabihin sa ating mga kababayan, mag-iingat po kayo, lalong-lalo na sa pabugso-bugso ng ulan, lalong-lalo na't may bagyo ngayon. Paglabas ng bahay, may umbrella, magbuta para hindi madulas. Ayan, salamat po and God bless.